Sir, unang-unang tanong po, ano po ang mas importante? Yung maging totoo ka o matanggap at mahalin ka ng ibang tao?
Kasi kung di ka maging totoo sa sarili mo, hindi ka naman magiging masaya. So bago ka tanggapin ng iba, kailangan mo na tanggapin sarili mo para maging masaya. Ano.
Napakagandang sagot. Sir, pangalawang tanong, kung ang sakit at pighati ay nagtuturo, ano ang mga natutunan mo?
<chuckles> Oo. Kung ang sakit at pighati ay nagtuturo, ano ang maano, na pwede ka namang gumaling eventually sa sakit na yon at lilipas din. Di naman, wala namang sakit na tumatagal.
Ganda.
Yan. <chuckles> Hindi, oo.
<laughs> Sir, huling-huling tanong po. Sir, ano po ang batayan o pamantayan nyo ng isang magandang buhay?
Kasi feeling ko tayo nabubuhay para maging masaya. So wala naman taong gusto mabuhay na para malungkot o laging naghihirap.
Opo.
So dapat hangga't maaari ay maging masaya tayo at kung merong ibang tao na malungkot, tulungan din natin maging masaya. Ano na?
Ang ganda. Sir, matanong ko lang, ano bang nagpapasaya sa'yo?
Okay. Ayun, pera.
Pera.
<laughs> Hindi, syempre, ano, at well, maliban sa pera, siguro mga mahal sa buhay, na napapaligiran ka ng mga taong mahal sa buhay.
<laughs>
Ay, mga taong ano, mahal ka tsaka mahal mo, ganun. Ayun.
Sir, maraming maraming salamat po sa mga sagot nyo.
Sige, sige.
Salamat. Sir, anong pangalan mo?
Irvin po.
Irvin. Sir Irvin, unang-unang tanong lang sana.
Yes.
Ano mas importante? Yung magpakatotoo ka o mahalin at tanggapin ka ng iba?
Mas importante na magpakatotoo ka siyempre kasi mas importante na mas gusto mo kung ano yung ikaw tapos mas mahal mo yung sarili mo dahil 'pag mahal mo yung sarili mo, siyempre mamahalin ka rin ng iba.
Napakaganda nun. <laughs> Sir, pangalawang tanong. Kung ang sakit at pighati ay nagtuturo, anong mga natutunan mo?
Siguro natutunan ko rin na mag-set ng mga boundaries tapos ayun, to love yourself more and choose the people na you will trust, gano'n. <laughs>
Ayos. Sir, huling-huling katanungan naman. Para sa'yo, ano yung sukatan ng isang magandang buhay?
'Pag ano ka na, financially stable tapos mahal mo rin yung sarili mo, masaya ka, yun lang po.
Paano mo ba mahalin ang sarili mo?
Always be kind sa sarili mo. Yun lang po.
Sir Irvin, maraming maraming salamat sa oras mo.
Thank you.
Salamat, salamat.